Kita ko gaganda ng ngiti ninyo, pati mata niyo namin ako nanginingning, ano. At unang-una, kung wala po kayo, wala po ako ngayon sa kinatatayuan ko, hindi po ako magiging mayor. Kaya kung ano man po bigay niyo sa akin, muli ibabalik ko po ng mas maraming beses na kung ano po ang pangangailangan ng kapwa ko senior citizen. Ako po ay 65 years old na. Kaya nung tinatanong kayo kung kayo pa nga kumusta, ay sasabihin niyo lahat lagi, eto maganda pa rin, gwapo pa rin, malakas pa rin.
Ang inyo pong nasa harapan, natatandaan niyo po, ako po yung nagpapakilalang pinakang sexy konsehala.
Maligayang maligayang bati sa inyo pong nakaraang mga birthday. Kami po ay natutuwa dahil po nandito pa rin po kayo, nagbibigay inspirasyon para po sa aming mga nakababatang mga henerasyon.
At happy, happy birthday po sa ating pong mga seniors na narito. Happy birthday po!
Dahil gusto ko po lahat ng programang ginagawa niya, kaya sinamahan ko po siya. Hanggang ngayon po, magkasama po kami na tinutulungan ko siya na ibaba po sa ating mga barangay ang iba't iba po namang programa.